Yan, magandang gabi. Papa Tams, yan. Papa Tams back again. Dito tayo ngayon guys sa may GBL. Update update lang muna. Wala pa tayong nasipat na new arrival. Sa mga branch nila, wala pa, no. Dito lang muna tayo, update. Ayun, may mga sticker pala dito. Mga sticker, mga tropa. Ayan, update lang muna guys. JBL Hong Kong Surplus. Ang pinaka-landmark na lang, PS Bank, tsaka tapat lang siya ng Mercury, no. Update lang muna tayo sa mga sapatos. Hindi patagalin, hindi pa nakasubscribe channel ko, please subscribe YouTube channel Papa Tams TV and the notification bell guys, para updated din sa mga bago kong vlog. Umpisa natin, let's go. Ito mo sa dito, mga yan dito, Nike pangharabas. Yan, 685 lang siya. Wala pa siyang dikitan wala pa siyang dikitan sole set, marami lang no, pero konting laban lang siya. Size 8 dito, napakaganang Nike. Meron silang ito, Palladium, pang babae, size 6. Yan, 6 up. Pagka to, 485, 485 lang, size 6 mga babae, konting laban lang. Silang topsider dito, size 11. Malaking topsider to, 685 lang din siya. Kung gusto niyo itong pang babae, oh. Mga size 5 or 3 lang ito. 4 or 3 lang, napakalit nito. 685. Pero pang babae tayo dito. Pila shoes. Yun, size 6.5 lang siya. Presyo to is 685. Yan, may konting pudpud yung ilalim. Silang Reebok shoes dito. May mga sole set siya. Ito naman to is size 10. Yan, mismo yung mga sole set. Tsaka may konting pudpud. Yan, 485 siya dito sa Reebok shoes. Na shoes dito. Baka matripan niyo ito. Ito, Jimmy. Jimmy shoes pang babae lang ito. Maliit lang size nito. Mga size 7. Yun, 1,885. Napakasulit ito. Jimmy Choo. Napakasulit naman ito sapatos ito. Oh. Yayamanin. Oh. Goods pa siya. Konting linis lang. Ito, meron silang Converse dito. Baka matripan itong Converse nito. Size 8. Pangilalim, wala ganun pudpud. 685 dito siya. Babae tayo dito, napakalit na ito pang babae nito. Mga 5, 5, 5 lang ito. Size 5 lang to. Mga, you know, 685. Yan, pwede siya pang pormahan tsaka pang araw-araw. Ito, another, ito, Converse. Walang pangalan.
Ayun, 685 lang din siya oh. Ano ba ito? Converse ba ito? Size 10 dito guys. Yung wala pa siyang dikitan sole set. Max, marumi lang siya. Alam mo naman yung puti, madikitan sa dumi, no? Wala pa siyang dikitan sole set, walang tuklapan. Diyan pa yung sole pad niya, wala pang punit yung saklay niya. Ito pang ilalim. Yung wala ganun pudpud, 685 lang siya, pang babae size 6. Ang Adidas NMD dito na Adidas. Pang babae lang dito, size 6. Ito pang ilalim, 2 drag heel drag, minimal lang din siya, 685. Namang ditong mga itong sapatos, simplihan lang, 685, size 10 dito. Kunting linis na siya pero wala siyang dikitan sole set. Sa getong flat shoes, solid pa nito oh. Ito, Hyper Venom. Ayun, Hyper Venom, size 10 dito. Ito pang ilalim, Nike. Yan, 885 dito. Ito kasi masyado itong, pakasulit na sa solid na Converse ito. Talagang leader na datingan, no. Size 10 dito. Yan, 685. Wala, yan, 2 drag heel drive, minimal na siya, no. May solid na Converse dito. Leather shoes siya. Yan, wala pa siyang dikitan. May mga konting sole set siya pero wala pang punit yung upper. Yan, 2 drag heel drag, minimal lang siya, 685. Baka matripan nyo lang ito pang harabas. Yan, size 8 dito. Yan, may konting pudpud ng ilalim, 685 siya. Balance dito. Size 8 lang din siya. Ito pang ilalim. Wala ganung pudpud. Ito lang issue niya, maliit lang. Oh. 685 lang din siya pang babae. Yan, kulang na siya sa laba, no. Kulang siya sa laba. Boxes napakalaki. 10, 10, 10.5. Andiyan pa yung sole pad niya. Yan, may mga konting sole set. Ito pang ilalim. 2 drag heel drag, minimal lang din siya. 6, 885 itong issue yung partner niyo, tuklap. So guys, baka matripan nyo itong Christian Dior dito na sapatos. Yan oh. Christian Dior na sapatos. Ayan, dyan pa yung sole pad niya. Maliit lang ito, mga size 7 or 8 lang ito. Yan, 1,885. Yung panglalim mo, naka-star oh. Wala ganung pudpud. Ito yung partner niya oh. Yan, wala rin siyang dikit ang sole set ng partner niya. Goods din yun. Ito ang pangilalim mo, wala ganung pudpud oh. Ito, mga gitong sapatos, baka magustuhan nyo. Yan oh. Size 6 lang siya. Yun, FootJoy, 485. Maliit lang. Ito, Alexander McQueen, kunting linis lang siya. 1,285 to drag drag, minimal lang siya, no. Pang babae, size 6 lang siya. Ito, Reebok shoes, pangharabas. Pangharabas sa Reebok shoes, size 8, size 6, sorry, size 6, 485. May kunting pudpud yung ilalim. Converse, size 6 lang siya, maliit. 685, to drag drag, minimal lang siya, no. Ito, baka matripan nyo itong sapatos, yung mga naghahanap ng ganito, pang babae. 485 lang siya, mga size 6 lang siya. Ito, meron ditong Nike. Ito, meron ditong Nike dito, size 10. Ito pang ilalim. Yung 2 drag drag, minimal lang siya, 1,285. May mga sole set siya, may mga sole set.
Ito, napakabigat naman ito. 1,285 din siya. Pang babae, size 6. Yun. Ito, Alexander. Ang sapatos nito. Sulit nito, oh. Yung Alexander McQueen. Sulit yan. Maliit lang siya. Ito, pang babae ulit tayo dito. Napakasulit din ng mga sapatos to. 685 siya. O, pang babae, mga size 5 lang siya. Ito, New Balance. Ang laki ng New Balance. Mga size 12 to. Size 12 or 11. Ang pangilalim, may kunting pudpud. 1,285 siya dito. Yan, may mga kunting sole set siya. Panyo lang ito. Air Max dito. Anong size ito? Wala siyang sole pad. Ito pang ilalim. Yan o. 1,885 to drag heel drag. Minimal na siya. Goods pa may upper niya. Wala na siyang sole pad. Ito sa mga pangbabae, may soccer shoes dito. Baka matay itong Mizuno na soccer shoes. Mga size 9.5. Ang presyo nito is 485 lang siya. O baka yung mga naghanap ng soccer shoes dyan, meron dito sa may JBL Hong Kong Surplus. Tapat lang siya ng Mercury at katabi lang siya ng PS Bank. All-Star Converse meron dito. Mga size 8. Yun ang pangbabae, pangbabae. May mga heart siya. Ito pang ilalim to drag heel drag minimal na siya. 885. Outdoor Columbia. Size 8. Yan, 685. Yan ang issue niya. Wala pa siyang dikitan sole set. Tuklap yung saklay. Diyan pa yung sole pad niya. Ito na pangharabas. Size 7. Yan, 685. May kunting pudpud yung ilalim. Pagkaan ng sapatos ito. Ito pang ilalim. Yan, to drag heel drag. Minimal na siya. 485. Size 8 siya dito. Napakaganito. Adidas, size 6 lang siya. Andiyan pa yung sole pad niya. Ito pang ilalim. May kunting pudpud. 685 siya dito. Pang babae. Yan. Wala siyang dikit ng sole set. Ito yung partner niya. Ah, may sole set itong partner niya. Ilang ko nito, oh. Salomon, oh, napakalaki, oh. Yan, may kunting pudpud, may pudpud na rin ilalim, 1,885. Size 11 dito. Ito, wala siyang mga dikitan sole set, oh. Ang issue niya lang is may pudpud yung ilalim. Meron ditong Brooks ba ito? Yan, may kunting pudpud na yung ilalim. Brooks dito na size 8.5. Yan, may mga dikitan sole set siya. Ito yung partner niya. May walang presyo, baka nasa 1.2 ito. Or 1.885 siya. Ito meron jogger dito pang babae. Yung mga size 4 lang ito. Napakaliit. Yan, 685. Wala siyang dikitan sole set. Yan. Yan, to drag drag minimal na siya. May Nike dito na naka triple white. Yan, may konting pudpud ng lalim. 685 siya dito. Ang size naman ito is yun, 7.5. Yan. Tsaga-tsagaan na lang muna. Yan o, issue niya. Ito may Adidas dito, Alpha Bounce. May Adidas nito na Alpha Bounce, oh. Size 8 lang siya. Ito pang ilalim, may konting pudpud, 1,285. Wala siyang dikit ng sole set. Check natin yung partner niya. Ito partner niya. Wala siyang mga dikit ng sole set. May konting pudpud lang yung ilalim. Meron ditong Adidas, napakagana Adidas, oh. NMD.
Tingnan natin ang size niya. Size 8, andiyan pa yung sulpad niya. Wala siyang dikitang sole set. Ito pang ilalim. Ito, drag drag minimal lang din siya. 885. Ito yung partner niya. Yan, wala siyang dikitang sole set. Ito meron ditong pangbabae ulit tayo dito. Walang sulpad. Yan o, 485. May kunting pudpud yung ilalim. Mga size 5 lang ito siya, maliit lang. Pero sulit dito na Ultra Boost na Adidas, oh, napakasulit. Size 9 dito, andiyan pa yung sulpad niya. Wala pa siyang dikit ng sole set. Ito pang ilalim oh. Wala ganong pudpud, 1,885. Solid siya. Mga pang outdoor, baka matripan nyo ito. Yan, size 9 siya dito. Yan, 885 lang siya. Puma. Yan, size 8. Ito pang ilalim. Yan, wala ganong pudpud, 1,285 oh. Wala pa siyang dikit ng sole set. Check natin yung partner niya. Ano yung partner niya? Yan, nandiyan pa yung sole pad niya. Wala siyang dikit ng sole set. Yan, wala ganong pudpud, 1,285. New Balance size 6.5, napakagaan. Wala siyang dikit ng sole set. Yan o, to drag drag minimal na siya, 1,285. Ito yung partner niya. Yan, goods din yung partner niya. Silang units ko dito. A6, napakasolid na A6. Nandiyan pa yung sole pad niya. Size 9 dito sa A6. Ito pang ilalim. Yan, to drag drag minimal na siya, 1,000. Check natin, 1,885. Check natin yung partner niya nga. Yan, wala siyang dikit ng sole set. Andiyan pa yung sole pad niya. Ito pang ilalim mo. Yan, 1,285 siya dito. Meron New Balance dito. Yan ang issue niya, mga tuklap. Yung size 8, andiyan pa yung sole pad niya. Ito pang ilalim. Yan, to drag drag minimal na siya, 685. Ito yung partner. Andiyan pa yung sole pad niya. Ito, baka matripan nyo lang ito. Sayon. Sayon dito, pangharabas. Anong size ito? 11.5. Andiyan pa yung sole pad niya. Ito pang ilalim, nakagamsol. Yan. To drag drag minimal na siya. Pwede pa ito pang basketball. 1,285 sa Sayon. Goods pa itong Sayon nito. Baka matripan nyo itong Sayon to. Pang basketball lang. Pwede pwede pa ito. Oh. Solid nito. Oh. Yun. Yan. To drag drag minimal na siya dito sa may Sayon. Yung Hoka dito, napakaganang Hoka. Yan. To drag drag minimal na siya. Oh. 685 dito sa may Hoka. May konting pudpud lang ilalim, no? Yan, goods pa yung upper niya, wala pang punit. Check natin yung partner niya. Size 10 sa Hoka. Goods pa din tong partner niya. Wala siyang mga dikitan solo set, wala pang punit. Yan, may konting pudpud lang ilalim, 685. Polo dito, size 10 dito sa polo. Solid nito. Oh. Andiyan pa yung sole pad niya. Wala pa siyang mga sole set. Ito pang ilalim, yan oh. Wala ganung pudpud. 885 dito sa may polo, baka magustuhan niyo lang. Natin itong sapatos, mga size 10 to. May mga batik-batik, mancha-mancha lang siya. Oh. Andiyan pa yung sole pad niya. Wala pa siyang, may mga konting sole set. Itong pang ilalim.
Ayan, 685. Toe drag, heel drag, minimal siya. Sa Zara dito, size 8 na Zara, 685 yan. May konting pudpud yung ilalim. Goods pa yung upper niya. Baka matripan niyo itong Oliver Cabell dito na sapatos. Napakasulit pa nito. Konting punas lang. Leather na leather itong datingan to. Legit. Napakasulit to. Parang gusto kong kunin. Ito po na lang. Baka naghanap ng itong sapatos. Oh. Napakasulit nito. Oh. Konting dumi lang siya. Alam niyo naman yung puti, madikit sa dumi. Ito pang ilalim. Yan, toe drag, heel drag, minimal lang siya. 1,285 lang siya dito. Napakasulit pa. Air Force One dito. Size 11, dilaw na yung midsole niya. Diyan pa yung sole pad niya. Ito pang ilalim. Yan. Toe drag, heel drag, minimal lang siya. 885. Baka magustuhan nyo lang. Ito yung partner niya. Ito yung partner niya. Yan, may mga sole set. Yan, toe drag, heel drag, minimal lang siya. Hanggang dito lang muna tayo, Papa Tams TV. Nagustuhan ko sa Netflix ko, puntahan nyo na to, JBL Hong Kong Surplus. Sa Munoz lang siya, pinaka-landmark na lang. Tabi lang siya ng Facebook, tsaka harap lang siya ng Mercury. Hanggang dito lang guys, maraming salamat po, thank you.